Balita sa lalawigan. Patay ang isang sekyu matapos barilin ang karelyebo na security guard din sa Antipolo, Rizal. Sapul sa video kung paano biglang binaril ng suspect ang biktima sa compound ng kanilang pinagtatrabahuhan na warehouse. Napatakbo pang mga nasa gilid ng biktima. Dead on the spot ang binaril na sekyu. Sa inisyal na investigasyon, nagkaroon daw ng pagtatalo ang suspect at ang biktima dahil kalahating minuto na late ang biktima sa kanyang duty. Paulit-ulit na raw nalilate ang biktima kaya napuno na ang suspect. Pinagbantaan din daw ng biktima ang pamilya ng suspect. Kusa namang sumuko ang suspect na ngayon nahaharap sa reklamong homicide.
Init ng ulo ng taong ito, no?
Grabe po, grabe.
<clears throat> Oo.
Ay.
As in, samantala po naman kinumpirma ni Senador Bato Dela Rosa na siya raw ang huling sumakay sa helicopter na bumagsak sa Nueva Ecija noong araw ng Sabado. Namatay po ang babaeng piloto nito na si Captain Julia Flory Monson Po. Ayon po kay Senador Dela Rosa, binaba raw siya na ni, ni Po sa Baguio City bago ito bumagsak sa Nueva Ecija. Maganda ho naman daw ang panahon ng araw na iyon, pero may mga pagkakataon daw na namamatayan ng makina o namatayan ng makina ang chopper. Gayunman, naging maayos daw po ang flight patungo po ng Baguio at wala raw pong naramdaman si Dela Rosa nakakaiba nung sakay pa siya ng chopper. Isa raw pong competent at skilled na piloto si Captain Po. <clears throat> Kaano-ano kaya ito ng may may-ari mismo ng Lion Air? Oo. Oo.
Samantala mga kapatid, sapul naman sa video ang pagkuyog at pambubugbog ng pitong lalaki sa isang grade ten student sa Davao City. Nakatayo lang sa kantong biktima ng sunggaban at cornerin ito sa pader ng lalaking nakaitim. Maya-maya pa sunod-sunod ng pagdating ng iba pang resbak, saka naman kinuyog ang biktima. Natigil lamang ang pambubugbog ng umawat ng mga residente. Duguan ang ilong at may pasa sa iba't ibang parte ng katawan ng kinse anyos na biktima. Lumalabas po na personal na galit ang motibo sa krimen. Tukoy na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga nambugbog at napag-alamang isa sa kanila ay menor de edad. Posible silang maharap sa reklamong attempted o frustrated murder.
Patay naman ang labimpitong taong gulang na binatilyo matapos nga pong hatawin ng kahoy ng dalawang lasing sa lungsod ng Davao. Nakabulagta sa kalsada at wala nang buhay ang biktima ng madatnan ng mga otoridad. Napuruhan sa ulo at batok ang biktimang si Peter Paul Melegrito. At ayon sa Davao City Police, misunderstanding o hindi pagkakaunawaan ang punot dulo ng gulo. Nahuli ang mga suspect na sina Joselito Banuis at Celino Pendao. Ang kanilang hirit self-defense daw ang kanila pong ginawa dahil bigla raw daw pong nang amba ang biktima. Naharap po sa reklamong murder ang dalawang suspect.
Pasintabi po sa ating susunod na balita, natagpo ang pugot ang uh, ulo ng isang lola sa kanyang bahay sa Dumanjug, Cebu. Nilalangaw na nga po ang biktima ng matagpuan sa hagdanan ng bahay. Ayon sa mga pulis, lumalabas na dalawang araw ng patay ang biktima.
Malamang daw ay kinain ng aso ang bahagi ng kanyang leeg hanggang sa matanggal ang kanyang ulo. Posibleng natural death ang ikinamatay ng biktima ayon sa mga pulis. Walang anggulo ng pagnanakaw dahil hindi naman nawala ang tatlong libong piso na nasa tagiliran ng lola. Pero hindi kumbinsido mga kaanak dahil may dugo kasi sa sahig ng bahay at patay na rin ang dalawang aso. May nakita ring itak at kutsilyo sa kwarto ng biktima. Patuloy pang investigasyon ng mga pulis.